So ito nga guys, na ano ko sa may binili kong instant pancit bihon. Matitigas eh. Baka <laughs> butasin ang bituka ko eh. Mahirap na. Ano kaya to? Tigas eh. Oh. Parang ano eh. Parang ano siya eh. Tigas talaga siya, hindi siya ano oh. Oo nga oh. Grabe naman oh. Ayan oh. Matitigas siya na para siyang ano. Ang bubog. Ako. Ingat po tayo. Bago nating buksan, kainin yung ano. Ilagay yung mga pampalasa ng mga pansit canton na yan. Check muna natin. Ayan, ang tigas kasi oh. Ayan oh. Diba? Nako. Okay. Yun lang.